Hindi lamang libangan kundi stress therapy din ang pag-aalaga ng mga halaman. Para din daw kasi itong bata na inaalagaan mula sa pagiging punla hanggang sa pamumulaklak at pamumukadkad nito. Ang bougainvillea ang napiling halamang bulaklak ng plantita na si Ana mula Sitio Apit, Barangay Luwak Sur, Naguilian, La Union. Ito ang dominanteng halaman sa kanyang hardin na naging negosyo na rin.
Sa totoo lang, wala talaga akong hilig sa bougainvillea that time. Kaso nga lang, nung time na siyempre iniisip ko kasi ito yung hanap buhay ko ba kumbaga. So pinilit kong natutunan yung kung paano ang pagpropagate ng mga bougainvillea, ganyan.
Dating O F W si Ana, ang natirang pera umano noon na ten thousand pesos kanyang pinarolyo para may pantustos sa pangangailangan. Ibinili niya ng mga bulaklak na rosa sa Baguio City ang kanyang seven thousand pesos at ibinenta sa palengke sa bayan ng Naguilian. Ang kaunting tubo ang nagsilbi niyang panimula. Hanggang ika nga, the rest is history. Hanggang sa nag-focus na lamang siya sa kanyang favorite ornamental plant na bougainvillea. At mula sa ordinaryo, pinag-aralan na rin niya kung paano pa pagandahin ang mga halaman sa pamamagitan ng grafting. Sa kanyang hardin, kapansin-pansin ang ganda ng kanyang mga bougainvillea na may iba't ibang bulaklak. Pero teka, ang magkakaibang bulaklak kasi nasa iisang puno o trunk. Ang mga ito na isakatuparan sa planting technique na grafting.
Sa daming mga varieties na lumalabas kasi, kailangan mo din kasing mag-collect ng mag-collect ng mga iba-ibang klaseng varieties. Ikaw ba naman titingin ng isang bougainvillea na isang puno tapos ang daming mga bulaklak na mga naglalabasan, 'di ba ma-attract ka naman dun? Oo, iba-iba yung kulay nila, 'di ba ang gandang tignan?
Bagamat pinag-aralan din umano nila ang grafting technique mula sa dalawang variety lamang ng bougainvillea na pinagsama. Mula sa pagtapyas ng bahagi ng pangunahing halaman hanggang sa paglalagay ng iba't ibang klaseng variety, pag-tape at pagpa-plastic. Kailangang i-monitor para hindi malanta dahil sa moist. Ang tawag sa mga bougainvillea na hindi lang dalawang variety ang magkasama sa isang puno o trunk, multigrafted. Ang multigrafted bougainvillea ni Ana umaabot sa labing dalawang variety sa isang puno.
Ah, nung first time ko ma'am, trial and error talaga 'yan. Kasi 'pag halimbawa nakagraft ako ng sampu, dalawa lang yung nabubuhay ko.
Parang gano'n. Hangga't sa paulit-ulit ng paulit na araw-araw mong ginagawa yon, hangga't sa ma-perfect mo na rin. Almost perfect, not perfect talaga naman. Almost pa lang, mga ninety percent. Kasi may, may mga rare variety kasi ma'am na talagang mahirap din talagang i-graft buhayin. Mostly kasi ma'am na mga buyers kasi namin is nilalagay nila ma'am sa resort. Resort ang karamihan ng mga bumibili, lalo na itong mga malalaki. Sa resort po nila nilalagay.
Ang mga multi-grafted bougainvillea, mas mahal din ang presyo, lalo na kung mas magulang na rin ang puno. Ang resulta ng ganda ng mga multi-grafted bougainvillea, talaga rin umanong kinakailangan ng mahabang pasensya. Pero hindi naman daw magsisisi kung ganito kaganda ang makikita na may katumbas din na magandang halaga.
Mas mahal yun ma'am pag multigraft na sinasabi nila, lalo na pag malaki yung trunk. Kasi may tinatawag dyan na small, medium, large, giant, mga ganyan. Sa malalaki normally na presyohan yan from fifteen K to thirty-five K, depende po sa, sa trunk niya at saka sa graft niya. Kung ilang graft yung nai-graft kanya, sa kanya, ganun. Kung mas marami, mas mahal din.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.